Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Biyernes, March one, twenty twenty-four. At bago ang lahat mga kajansky, para po dito sa bago sa ating channel or sa ating page, ay meron naman po tayong ibabahagi sa inyo ng mga uh, isang simpleng ritual na kung saan pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Ay dapat malakas ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So gawin nyo lamang po ito sa umaga mga kajansky between six to eight A M bago po kayo umalis ng bahay. Sa isang dahon ng laurel ay isulat nyo lamang po ang inyong six-digit number. So itong six-digit number ay pwede nyo po itong i-mix kung meron po kayong mga pinapangalagaan ng mga numero. Halimbawa po ang uh, inyong mga birth date or anniversary, at kung gusto nyo po itong i-combine sa inyong mga um, lucky number for tomorrow sa inyong mga zodiac sign, so wala pong problema mga kajansky. So gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology o sa pag-combine-combine ng numerong ito. Alright? So ang gagawin nyo lamang po pagkas-, uh, pagkatapos nyo pong isulat yung inyong mga six-digit number ay inyo po itong uh, dasalan mga kajansky. So kung kayo po ay Katoliko, isang ama namin, isang sumasampalataya ako. Pero pwede rin naman ka mga personal na dasal kung iba po ang inyong relihiyon or kung hindi nyo po kapisado ang dasal na ito. At pagkatapos ay sambitin nyo na po ang inyong mga intensyon, ang inyong mga kahilingan. So dapat good intention lamang po. At uh, maging positibo, i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. Uh, sambitin lamang po natin yung ating mantra, thank you universe, now I'm ready to receive the blessings. At pagkatapos ito ay pasikatan nyo lamang po ito sa sikat ng araw, kahit ilang minuto lamang po para mas lalo pang ma-activate ang energy nito. And then pwede nyo na po itong ilagay sa inyong mga pitaka. Okay, pwede nyo po itong gawing good luck, lucky charm, para kung kayo po ay tataya, pwede nyo po itong himas-himasin. At mas mainam din po itong mga kajansky kung meron po kayong money oil. Itong money oil, ito rin po ay mabisa na makapag-attract, okay, ng mga financial luck. Ipahid nyo lamang po ito sa inyong mga kamay bago po kayo uh, tumaya para dumikit po ang swerte. So, mas mainam po ang money oil na meron na pong dasal. So, kung wala pa po kayo nito, ay pwede po kayong mag-P M, pwede po kayong umorder sa atin. Alright? So, ayan lamang po and good luck po sa inyo. At narito na po ang inyong mga maswerteng numero para po bukas sa araw ng Biyernes. Para po sa mga taong Aries, pasayahin mo ang hindi mo kakilala dahil ito ang isa sa kondisyon bago mahulog sa iyo ang malaking swerte na labis-labis mong ikakatuwa. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, two, eleven, twenty-five, thirty-seven, thirty-nine at forty.
Para po sa mga taong Taurus, magsuot ka ng sapin sa paa na walang takong. Ito ay para mahatak mo ang mga swerte na nasa paligid mo. Gawin mo ito dahil masayang masaya ang puso ng taong binibuenas. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty-two, twenty-seven, thirty-six, forty at forty-five. Para po sa mga taong Gemini, bawat kilos mo dapat may pakinabang ka o dapat nasa saya ka. Huwag mong sayangin ang iyong lakas sa mga bagay na magpapahina lang sa iyong katawan o kalusugan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, nineteen, twenty-four, thirty at thirty-eight. Para po sa mga taong Cancer, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Ngayon din ang maswerteng araw para sa paghiling sa langit kung ano talaga ang gusto mo sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eleven, twenty-three, twenty-six, thirty-five at forty. Para sa mga taong Leo, mababa ang mga luha mo ngayon. Kaya lang tulad ng dati, lihim lang at ikinukubli mo ang lungkot at sakit ng puso mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, thirteen, seventeen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one at forty-four. Para sa mga taong Virgo, nasa malalapit sa puso mo ang iyong mga swerte. Ituloy mo lang ang magagandang pakitungo sa kanila. Ito ang sekreto ng sa gayon ay mapasayo ng palihim ang kanilang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, fourteen, twenty-nine, thirty-four at forty-two. Para sa mga taong Libra, humarap ka sa salamin na may saya at ngiti. Ito ang sekreto para maakit mo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, two, twelve, nineteen, twenty-seven, thirty-seven at thirty-nine. Para sa mga taong Scorpio, huwag kang magbabago ng pasya dahil kung susuriin ang iyong nakaraan o umasenso ang buhay mo dahil sa iyong paninindigan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty-four, thirty-one, thirty-six at forty-five. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong maliitin ang iyong sarili. Ang mga hindi mo nagawa ngayon ay simpleng nagsasabi na sa ibang araw ay pwede mo na rin itong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, eighteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty-three at forty. Para sa mga taong Capricorn, likas kang mapalad, kaya't maghintay ka lang at huwag kang mainip. Ang naiinip ay lalong nilalayuan ng magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, sixteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at thirty-nine.
Para sa mga taong Aquarius, saya ang magnet mo para mapasayo ang mga swerteng inaasam-asam mo. Kaya't labanan mo ang lungkot, galit at inis. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eleven, seventeen, twenty-two, twenty-nine at thirty-one. Para sa mga taong Pisces, isang hakbang bago ka tuluyang kumilos. Paano? Hakbang ka muna at hihinto sandali. Ituloy mo na ang gusto mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, one, fourteen, nineteen, twenty-one, thirty-four at forty.